Maganda ho yan, ano, dahil sabi nga, yung pong paghahanda, no, kahapon nga ang MMDA, meron na rin mga gamit eh. Ngayon naman ang PNP, no, eh sabi nga, kailangan advance mag-isip eh, 'di ba? Pagka ganyan ho ang tinatakbo ng sabi nga eh, ng liderato ng PNP, hindi lang sila sa pag-focus dun sa paglaban sa kriminalidad, pagsugpo sa illegal na droga, nariyan din yung pagkalinga sa ating mga kababayan. Sa ngayon nga, eh, puspusan yung pagkilos ng pulisya sa pagtulong ho sa pagtingin doon sa mga apektado po ng pag-aalboroto ng Bulkang Kanlaon, maging dyan sa may Bulkang Bulusan. O, eh, tapos ito naman, sunod-sunod ang mga pag-ulan, lalo na na nararanasan ho dyan sa may bahagi ng Visayas at Mindanao. Sabi ho ng PAGASA, anumang araw mula ngayon, posible na rin talaga at opisyal pumasok ang bansa ha, sa panahon po ng tag-ulan. Dahil na nga rin ho sa pag-iral ng hanging habagat. Kaya naman, sabi nga eh, alam nyo, sa totoo lang, nagbibilang na lang din ng araw si PNP Chief General Marbil. Sapagkat siya'y retirado ng Pebrero pa. Kaya lang, kanyang nilulubos, no, yung pagsisilbi sa bayan sa pamagitan po ng mga reforma na kanya pong nasimulan. At kumpiyansa siya na kung sino man ang hahalili sa kanya, eh, nasa mabuting kamay ang hanay ng pulisya.